Kumusta sa inyong lahat? Ako si Doctor Maria Santos. At ngayon ay susuriin natin ang susunod na paksa. Ang tatlong simpleng mani na magpapabalik sa iyong lakas at sigla. Kung lampas enam puluh ka na at bumababa ang iyong enerhiya, hindi na tulad ng dati ang iyong pagganap sa kwarto. At nagsisimula ka ng magtaka kung ang pinakamagandang araw mo ay nasa likod mo na, makinig ng mabuti dahil ang ibabahagi ko ay maaring magulat ka. Ngunit maaari rin itong magpabago ng lahat. Tatlong simpleng mani? O, ordinaryong mani? Ang susi sa pagpapanumbalik ng iyong enerhiya. Muling pagpapasiklab ng iyong sigla. At pagbibigay sa iyo ng uringang daloy ng dugo at sexual na pagganap na matagal mo nang hindi nararamdaman. Hindi pildoras, hindi pulbos, kundi natural. Totoong pagkain na tumutukoy sa eksaktong nga sistema na sinusubukang pabagalin ng pagtanda. Ako si Doctor Maria Santos, isang doktor na may edad thirty, at ginugol ko ang mahigit tatlong dekada sa pagtulong sa mga kalalakihan na maibalik ang kanilang lakas, kumpiyansa, at pagkalalaki. At masasabi ko sa iyo ngayon, ang pagtanda ay hindi nangangahulugang pagsuko. Nangangahulugan itong pagiging mas matalino sa kung paano mo pinapagana ang iyong katawan. Karamihan sa mga kalalakihan ay hindi alam ito. Ngunit sinusuportahan ng tatlong mani na ito ang mas mahusay na sirkulasyon, mas matigas na pagtayo, at mas malakas na antas ng hormona. Lahat ay gumagana sa iyong biology, hindi laban dito. Sa video na ito, ipapakita ko sa iyo kung paano sila gumagana, bakit mas malakas sila kapag ginamit nang makasama, ang numero unong pagkakamali na ginagawa ng matatandang kalalakihan na sumisira sa kanilang mga resulta. At ang simpleng pang-araw-araw na gawain na makakatulong sa iyo na maramdaman muli ang iyong sarili ng mabilis. Bago tayo magsimula, kung hindi ka pa nakasubscribe, hinihikayat kitang pindutin ang button na ayon at ayon ang bell. Sa ganoong paraan, hindi mo mapapalampas ang anumang mga video sa hinaharap na idinisenyo upang matulungan ang mga kalalakihan na lampas enam puluh na maramdaman ang mas malakas, mas masigla, at mas kumpiyansa araw-araw. At kung sa tingin mo ay nakakatulong ang video na ito, ay type ang isa sa mga komento. Kung hindi, ay type ang zero. Ang iyong feedback ay nakakatulong sa akin na lumikhang nilalaman na tunay na sumusuporta sa iyong kalusugan at sigla. Ngayon, simulan na natin. Simulan natin sa unang powerhouse nut na hindi dapat balewalain ng sinumang lalaki na lampas enam puluh. May critical na papel ito sa pagpapanumbalik nga daloy ng dugo, pagpapalakas ng sirkulasyon, at pagtatatag ng pundasyon para sa mas malakas, mas matagal na pagganap. Pag-usapan natin ang nut na nakakuhang titulong Hari ng Sirkulasyon. Nut one. Walnuts, ang hari ng sirkulasyon. Naalala ko pa ang isa kong pasyente, si Mang Tomas, enam puluh delapan taong gulang, na pumasok sa aking opisina na mukhang talunan. Sabi niya, "Dok, parang hindi na tumutugon ang katawan ko. Gusto kong makasama ang aking asawa, ngunit hindi na gumagana tulad ng dati." Naririnig ko iyan ng mas madalas kaysa sa iniisip mo. At sa kaso ni Mang Tomas, tulad ng marami pang iba, ang problema ay hindi lang pagnanais, kundi daloy ng dugo. Kaya ang pinakaunang mani na kailangan nating pag-usapan ay ang simpleng walnut. Maaring hindi ito mukhang kakaiba, ngunit ito ay isa sa mga pinakamakapangyarihang pagkain na maaari mong kainin upang suportahan ang sirkulasyon. At kung ang iyong sirkulasyon ay hindi malakas, lahat ng iba pa ay babagsak. Ereksyon, enerhiya, kalinawan ng isip, lahat ng ito ay nagsisimula at nagtatapos sa daloy ng dugo. Ang walnuts ay puno ng L-arginine, isang amino acid na tumutulong sa paggawa ng nitric oxide sa katawan. Ang nitric oxide ay ang gas na nagpaparelax sa iyong mga daluyan ng dugo at nagpapahintulot sa dugo na dumaloy ng mas malaya. Kapag ikaw ay mas bata, ang iyong katawan ay gumagawa ng marami nito. Ngunit pagkatapos ng enam puluh, mabilis na bumababa ang antas. Diyan pumapasok ang walnuts. Tumutulong sila na maibalik ang natural na function na iyon, pinapanatili ang iyong mga daluyan na bukas, nababaluktot, at tumutugon. Mayaman din sila sa omega three fatty acids na nagpapababa ng pamamaga at nagpapabuti ng kalusugan ng cardiovascular. Dalawang bagay na lubos na mahalaga sa sinumang lalaki na naghahanap upang gumanap sa kanyang pinakamahusay. May mga kalalakihan na nagsabi sa akin na pagkatapos magdagdag maliit na dakot ng walnuts tuwing gabi, bumalik ang kanilang enerhiya sa loob lamang ng ilang linggo. Nagigising sila na may mas mahusay na morning erections, pakiramdam na mas matalas, at nagkaroon pa ngang mas maraming stamina sa araw. Hindi ito himala. Ito ay biology na gumagana sa paraang dapat ito kapag binigyan mo ito ng tamang suporta. At ang magandang bagay ay madaling isama ang walnuts. Walang pildoras, walang reseta, isang natural na kasangkapan lamang na kinikilala at alam ng iyong katawan kung paano gamitin. Kaya kung nakaramdam kang pagkabagal, Kung ang iyong mang ereksyon ay hindi kasing tigas, o kung ang iyong pangkalahatang drive ay pakiramdam na mababa, ang pagbabagong ito lamang ay maaring magsimulang magpabago ang nga bagay. Ngunit ang walnuts ay isa lamang bahagi ng equation dahil ang susunod na mani na malalaman natin ay hindi lamang sumusuporta sa daloy ng dugo. Direktang pinapalakas nito ang lakas ng ereksyon at kakayahang manatili ng matagal sa isang paraan na talagang napatunayan sa mga klinikal na pag-aral. Hindi mo gugustuhing palampasin ito. Kung narito ka pa at ang nga insight na ito ay nakakaapekto sa iyo, magpatuloy at mag-comment ng isa sa ibaba upang malaman ko na kasama ka pa rin at ang mensaheng ito ay umaabot sa mga tamang kalalakihan. Ngayon, magpatuloy tayo at suriin ang pangalawang makapangyarihang mani na makakatulong na maibalik ang iyong lakas at kumpiyansa. Mani, pistachios, ang pampalakas ng ereksyon. Ilang taon na ang nakalipas, may pasyente ako na nangangalang Mang Ricardo. Siya ay tujuh puluh dua, malusog sa pangkalahatan, ngunit tahimik na nabibigo. Parang naroon ako, sa isip, sabi niya sa akin. Ngunit sa pisikal, hindi tumutugon ang aking katawan. Sinubukan niya ang mapildoras, ngunit naramdaman niya ang pagkakasakit, pagkahilo, pamumula, at sa totoo lang ay nahihiya. Ang gusto niya ay isang natural na solusyon, isang bagay na gumagana sa kanyang katawan, hindi laban dito. Dito ko siya ipinakilala sa pistachios. Karamihan sa mga tao ay iniisip ang pistachios bilang isang merienda lamang. Ngunit ang hindi nila alam ay ang pistachios ay isa sa ilang pagkain na clinically shown na nagpapabuti ang erectile function ng natural. Sa katunayan, sa isang kamanghamanghang paaral mula sa Turkey, ang malalaking nagdagdag ng pistachios sa kanilang pang-araw-araw na dieta sa loob lamang ng tiga linggo ay nakaranas ng makabuluhang pagpapabuti sa tigas ng ereksyon, tagal, at pangkalahatang sexual na kasiyahan. Walang gamot, walang panloloko, totoong pagkain lamang na may totoong epekto. Mayaman sa arginina ang pistachios, tulad ng walnuts, na tumutulong sa katawan na dagdagan ang produksyon ng nitric oxide. Nangangahulugan ito nga mas mahusay na daloy ng dugo, lalo na sa mga lugar na pinakamahalaga sa iyo. Ngunit ang nagtatangi sa pistachios ay ang kanilang kombinasyon ng antioxidants, healthy fats, at plant sterols. Mga nutrients na sumusuporta sa kalusugan ng vascular, nagpapababa ng pamamaga, at nagpapababa pa ng masamang kolesterol. Lahat ng ito ay bumubuo sa isang bagay, mas mahusay na pagganap na may higit na kumpiyansa at mas kaunting pagkabigo. Nang magdagdag si Mang Ricardo ng maliit na dakot ng pistasyo sa kanyang araw, pagkatapos mismo ng tanghalian, karaniwan ay nagsimula siyang makapansin ng makapagbabago sa loob ng dua linggo. Nagkaroon siya ng mas malakas na morning erections, mas kusang pagnanais, at higit sa lahat, isang pakiramdam na tumutugon muli ang kanyang katawan. Sinabi niya sa akin, "Parang may nag-click, parang bumalik lang ang aking sistema." Kung nakaramdam ka ng pagkadiskonekta sa iyong pisikal na sarili, o kung ang performance anxiety ay sumingit sa larawan, ang pistachios ay maaring ang tahimik na solusyon na iyong napalampas. Abot kaya ang mga ito, madaling hanapin, at nakakagulat na makapangyarihan. Ngunit paano kung sasabihin ko sa iyo na may isa pang mani na hindi lamang nakakulong sa daloy ng dugo o lakas ng ereksyon, kundi sinusuportahan din ang iyong nga antas ng hormon mula sa loob? Ito ay isang game changer para sa testosterone, enerhiya, at maging sa kalusugan ng prostate. Ang susunod na ito ay maaring ang pinakamahalaga sa lahat. Pag-usapan natin ito. Na three. Brazil nuts. Ang pampanumbalik ng hormon. Hayaan mong ikuwento ko sa iyo ang tungkol kay Mang Gardo. Siya ay enam puluh enam. Matalas ang isip, aktibo, at labis pa ring umiibig sa kanyang asawa. Ngunit may isang bagay na mali. Sinabi niya sa akin, "Hindi ko lang talaga ramdam ang sarili ko. Wala akong enerhiya. Hindi ako ganun interesado sa sex. Parang bumabagal ang katawan ko kahit sinusubukan kong labanan." Ginagawa niya ang lahat ng tama. Naglalakad araw-araw, kumakain ng malinis, ngunit may mas malalim na bagay na wala sa balanse. Dito ako nagtanong tungkol sa selenium. Nalito siya. Tulad ng karamihan sa mga kalalakihan, hindi pa niya ito narinig. Dito pumapasok ang Brazil nuts. Hindi ito ang iyong pang-araw-araw na merienda. Ang Brazil nuts ay punong selenium, isa sa mga pinakamakapangyarihan ngunit napapabayaan na mineral para sa kalusugan ng kalalakihan. Isa o dalawa lamang sa isang araw ay maaaring lubos na sumuporta sa produksyon ng testosterone, mapabuti ang kalusugan ng sperm, at protektahan pa ang prostate. Ang problema ay hindi ginagawa ay iyong katawan ang selenium. Lubos itong umaasa sa kung ano ang iyong kinakain. At habang ikaw ay tumatanda, mas nagiging kritikal ito. Nang simulan ni Mang Gardo ang pagkain ng isang Brazil nut bawat umaga, unti-unting nagsimulang magbago ang mga bagay. Sa simula, mas mahusay ang pakiramdam, mas kaunting pagkalito sa utak, mas maraming drive.
Ngunit sa pagtatapos ng unang buwan, napansin niya ang iba pa. Bumalik ang kanyang libido. Hindi niya ito pinipilit. Ito ay natural, parang naghihintay ang kanyang katawan ng pahintulot na muling maramdaman ang pagkalalaki. Ang ganda ng Brazil nuts ay ang kanilang pagiging simple. Hindi mo kailangan ng maraming dakot. Sa katunayan, ang sobrang dami ay maaring magdulot ng mas maraming pinsala kaysa sa mabuti. Ngunit ang isang mani na iyon sa isang araw ay nagiging isang uri ng hormonal insurance, pinapanatili ang iyong testosterone sa tseke, ang iyong enerhiya na matatag, at ang iyong pagganap na handa. Kung nararamdaman mo na ang iyong sigla ay nagdidilim, na ikaw ay pagod ng walang dahilan, o ang iyong pagnanais ay wala na, ang mani na ito ay maaring ang tahimik na pag-reset na hinihintay ng iyong katawan. Ngayon, ano ang mangyayari kapag pinagsama mo ang lahat ng tatlong mani na ito, walnuts, pistachios, at Brazil nuts sa isang simpleng pang-araw-araw na gawain? Ang sagot ay maaring sorpresahin ka dahil hindi lamang ito tungkol sa mga nutrients, talagang gumagana sila ng makasama sa isang paraan na nagpapalakas ng kanilang individual na benepisyo. Talakayin natin kung bakit mas mahalaga ang kombinasyong iyon kaysa sa napagtanto ng karamihan sa mga kalalakihan. Kung nanonood ka pa at nakikita mong mahalaga ang impormasyong ito, ay type ang isa sa mga komento upang malaman kung narito ka pa at nakikilahok. Ngayon, magpatuloy tayo at tuklasin ang puntong numero apat. Dito talaga nagsisimulang makasama ang mga bagay-bagay. Apat. Bakit mas mahusay ang tatlong mani na ito kapag makasama? Isang bagay ang natutunan ko pagkatapos nga dekada ng pagtatrabaho sa mga lalaki ay ito. Ang katawan ay hindi gumagaling ng mag-isa. Ito ay umuunlad sa synergy, sa mga tamang piraso na gumagana ng magkasama, hindi lamang hiwalay. At iyan ang eksaktong nangyayari kapag pinagsama mo ang walnuts, pistachios, at Brazil nuts sa isang pang-araw-araw na gawain. Bawat mani ay nag-alok ng hindi kapani-paniwalang benepisyo, ngunit kapag pinagsama, gumagawa sila ng isang pambihirang bagay. Sinusuportahan at pinapalakas nila ang isa't isa sa isang paraan na talagang nararamdaman ng iyong katawan. Hayaan mong ibahagi ko ang isang kuwento na nanatili sa akin. Isang pasyente na nangangalang Mang Danilo, tujuh puluh satu, ang sumubok ng bawat mani sa iba't ibang punto sa paglipas ng mga taon, ngunit walang gaanong pagkakapare-pareho. Kakain siya ng pistasyo sandali. Pagkatapos, ay malilimutan ang mga ito. Ilang buwan, Babasahin niya ang tungkol sa walnuts at susubukan ang mga iyon. Palagi itong hit or miss. Lumapit siya sa akin na nagsasabing, "Dok, nasubukan ko na ang lahat ng ito, ngunit wala akong naramdamang pagbabago." Kaya, hiniling ko sa kanya na subukan ang isang bagay na iba. Hindi lang kumain ng mani, kundi manatili sa lahat ng tatlo ng magkasama araw-araw sa loob ng dalawampu't isa araw. Ang nangyari pagkatapos ng tiga linggo ay hindi kapani-paniwala. Bumalik si Mang Danilo at sinabing, "Hindi ko alam kung ano ang nangyayari. Ngunit mas marami akong enerhiya sa umaga. Pakiramdam ko ay mas magaan ako, at napansin ng aking asawa na mas present ako." Ang huling salitang iyon ay nanatili sa akin, presence, dahil iyan ang ibinibigay sa iyong kombinasyong ito. Hindi lang pisikal na pagpapabuti, kundi isang panibagong pakiramdam ng pagiging ganap na buhay sa iyong katawan muli. Sinusuportahan ng walnut ang daloy ng dugo, binubuksan ang daanan na nagpapanatili ng iyong puso, utak, at ereksyon na malakas. Itinayo ng pistasyo ang pundasyon na iyon. Pinapabuti ang kalidad ng ereksyon at kakayahang manatili ng matagal. At ang Brazil nut ay tahimik na nagpapanumbalik ng iyong hormonal engine na nagbibigay sa iyong kalamangan mula sa loob. Ito ay isang kumpletong diskarte na sumasaklaw sa tatlong pinakakaraniwang hamon na kinakaharap ng mga kalalakihan pagkatapos ng enampulo, drive, at narito ang pinakamagandang bahagi. Hindi ito nangangailangan ng malalaking pagbabago sa iyong buhay. Ito ay isang lima minutong pang-araw-araw na ugali na may malakas na resulta. Ngunit siyempre, kahit ang pinakamahusay na plano ay maaring masabotahe ng isang karaniwang pagkakamali. Ito ay isang bagay na madalas kong nakikita, at maari nitong tahimik na kanselahin ang lahat ng iyong pag-unlad ng hindi mo napagtanto. Hayaan mong ipakita ko sa iyo kung ano ito at kung paano ito iwasan. Lima. Ang numero unong pagkakamali na ginagawa ng karamihan sa mga kalalakihan. Isa sa pinakamahirap na bahagi ng aking trabaho ay hindi ang pag-diagnose ng mga problema. Ito ay ang pagtulong sa mga kalalakihan na makita na tahimik silang sumuko. Hindi sa isang dramatikong paraan. Hindi lahat ng sabay-sabay, kundi dahan-dahan sa paglipas ng panahon. Karaniwan itong nagsisimula sa isang pagkabahala, kaunting enerhiya, kaunting drive, marahil ilang awkward na sandali sa kwarto. At sa halip na magtanong kung bakit o maghanap ng mga solusyon, karamihan sa mga kalalakihan ay ipinagwawalang bahala ito sa, sa tingin ko, bahagi lang ito ang pagtanda. Ang mindset na iyon, ang tahimik na pagpapaubaya, ang pinakamalaking pagkakamali na nakikita ko. Hindi kung ano ang ginagawa ng iyong katawan ang pinakamasakit sa iyo. Ito ay kung ano ang hindi mo na ginagawa bilang tugon.
Paghihintay, pagwawalang bahala, pag-akalang walang magbabago. Iyan ang dahan-dahang nagnanakaw ng iyong sigla. Hindi ang edad mismo. Naalala ko ang pakikipag-usap sa isang lalaki na nangngangalang Mang Ben. Siya ay enam puluh sembilan, retirado, at puno pa rin ng katatawanan. Ngunit may bigat sa kanyang boses nang sinabi niya, "Inakala ko na lang na ito ang bago kong normal." At iyon ang nakasira sa aking puso dahil alam kong hindi ito totoo. Hindi kailangan ni Mang Ben ng himala. Hindi niya kailangang bumalik sa tigapuluh taon. Kailangan lang niya ng maliit na pagbabago sa kung paano niya nilalapitan ang kanyang kalusugan. Isang pagpayag na itigil ang pagbalewala sa kanyang sarili. Kaya hinikayat ko siyang gumawa ng isang simpleng bagay. Magsimula. Simulan ang mga mani. Simulan muling maglakad. Simulan ang paniniwala na posible pa rin ang pag-unlad. At sa loob ng ilang linggo, ang lalaki na inakala niyang nawawala ay nagsimulang maramdaman muli ang kanyang sarili, mas matalas, mas buhay, at lubos na konektado sa kanyang katawan. Ang pagkakamali ay hindi sa pagtanda. Ang pagkakamali ay sa pag-aakalang ang pagtanda ay nangangahulugang pagsuko. Hindi. Hindi kung mananatili kang mausisa, kumilos. At bigyan ang iyong katawan ng kailangan nito upang gumana sa paraang idinisenyo ito. At iyan ang nagdadala sa atin sa huling bahagi ng paglalakbay na ito. Ang isa na nagpapadali upang kunin ang lahat ng iyong natutunan at gawin itong isang simple, napapanatiling pang-araw-araw na ugali, walang pagkalito, walang paghula, isang malinaw na landas lamang na maaari mong sundin bawat araw upang maramdaman ang mas malakas, mas masigla, at ganap na buhay muli. Lakarin natin ito ng makasama. Anim, ang iyong pang-araw-araw na rutina para sa sigla. Maraming lalaki ang lumapit sa akin na nalulula sa lahat ng payo sa kalusugan. Mga suplemento na nakasalansan sa kanilang mga counter sa kusina, mga libro na kalahating nabasa, payo mula sa mga kaibigan, doktor, internet, lahat ay humihila sa kanila sa iba't ibang direksyon. At lagi kong sinasabi sa kanila ang parehong bagay. Ang pangmatagalang pagbabago ay hindi nagmumula sa paggawa ng mas marami. Nagmumula ito sa paggawa ng mga tamang bagay ng tuloy-tuloy. Kaya dinisenyo ko ang pang-araw-araw na rutinang ito upang maging simple, napapanatiling, at lubos na epektibo. Hindi ito nangangailangan ng membership sa gym, isang komplikadong meal plan, o isang dosenang pildoras. Ilang sadyang pagpipilian lamang na ginagawa, araw-araw na gumagana ng makasama upang muling itayo ang sinubukang sirain ng edad. Narito ang aking inirerekomenda. Simulan ang iyong umaga sa isang Brazil nut. Isa lang. Maliit ito.
Madaling tandaan. At naghahatid ng malakas na dosis ng selenium upang suportahan ang iyong testosterone at protektahan ang iyong prostate. Marami sa aking mga pasyente ay nagtatago nga maliit na garapon sa kanilang banyo. Isang mani pagkatapos mismo ngang pagsisipilyo nga kanilang ngipin. Walang dahilan, walang paglimot. Sa tanghali, kumuhang isang dakot ng unsalted pistachios, lalo na kung nakaramdam ka ng pagbaba ng enerhiya sa hapon. Tutulungan nila na patatagin ang iyong blood sugar, mapabuti ang sirkulasyon, at bigyan ang iyong katawan ng manutrients na kailangan nito upang palakasin ang lakas ng ereksyon at tibay. Dagdag pa, mahusay silang merienda. Pagkatapos, sa gabi, mga isang oras bago matulog, kumuha ng maliit na dakot ng walnuts. Hindi lamang ito sumusuporta sa pag-aayos ng daloy ng dugo sa gabi, kundi pinapakalma din nito ang pamamaga at tumutulong na ihanda ang iyong katawan para sa pahinga at pagaling. Isipin ito bilang panggatong para sa iyong katawan habang natutulog ka. Iyan lang. Tatlong maliliit na hakbang na inulit araw-araw. E gayunpaman, nakita ko ang nga simpleng pagpipiliang ito na radikal na nagbago sa buhay ng mga kalalakihan na inakala na ang kanilang pinakamagandang araw ay nasa likod na nila. Nakuha nila ang enerhiya, kumpiyansa, at pagiging malapit. Hindi sa pamamagitan ng paghahabol sa pagiging perpekto, kundi sa pamamagitan ng paggalang sa kanilang katawan na may tamang gasolina sa tamang oras. Ngunit bago tayo magtapos, gusto kong iwanan ka ng isang bagay na mas mahalaga. Isang mensahe na mas malalim kaysa sa nutrisyon o rutina. Dahil sa likod ng bawat pisikal na pagbabago ay isang pagbabago sa isip. At ang ibabahagi ko sa mga huling sandali ay maaaring ang pagbabago sa paniniwala na magbabago sa kung paano mo isasabuhay ang natitirang bahagi ng iyong buhay. Manatili ka sa akin. Pito. Konklusyon. Kung nakarating ka na sa puntong ito, gusto kong maglaan ng sandali upang makipag-usap sa iyo hindi bilang isang doktor sa likod ng desk, kundi bilang isang taong nakarinig sa daan-daang lalaki na tulad mo, mga lalaking nakaramdam ng paghina ng kanilang lakas, pagkawala ng kanilang enerhiya, at tahimik na pagkawala ng kanilang kumpiyansa. Mga lalaking lubos na nagmahal, nagtrabaho ng husto, naglaan para sa iba, at biglang nagtanong, paano naman ako? Saan ako napunta? Ang tanong na iyan ay mas karaniwan kaysa sa inisip mo, at hindi kahinaan ang pagtatanong nito. Ito ay tanda na nagmamalasakit ka pa rin.
Na gusto mo pa ring maramdaman ang buhay. Ninanais. Malakas. At ang totoo, kaya mo. Natutunan mo na ngayon ang tungkol sa tatlong simple, makapangyarihang pagkain. Walnuts, pistachios, at Brazil nuts. Walnuts upang buksan ang iyong daloy ng dugo at panatilihing malakas ang iyong sirkulasyon. Pistachios upang ibalik ang lakas sa iyong pagganap at suportahan ang natural na pangmatagalang ereksyon. At Brazil nuts upang tahimik na maibalik ang balanse ng iyong hormone at protektahan ang iyong prostate sa pamamagitan ng isang maliit na pang-araw-araw na dosis lamang. Magkahiwalay. Bawat isa ay may kakayahang gumawa ng pagbabago, ngunit kapag makasama sila ay gumagana ng makasundo. Sinusuportahan ang iyong puso, iyong hormones, M T S, at iyong pagkalalaki. Hindi iyan hype. Iyan ay biology. Iyan ay kung paano gumagana ang katawan kapag huminto tayo sa paglaban dito at nagsimula tayong pakainin ito sa paraang nilayon ng kalikasan. Ang susi ngayon ay pagkakapare-pareho. Isang Brazil nut sa umaga, isang dakot ng pistachios sa tanghali, ilang walnuts bago matulog. Hindi lang ito mga merienda. Ito ay mga pahayag. Sinasabi nila, hindi pa ako tapos. Mayroon pa akong ibibigay. At karapat-dapat akong maramdaman ang lakas sa aking katawan. Dahil ang tunay na pagbabago ay hindi lamang sa kung paano mo nararamdaman ang pisikal. Ito ay sa kung paano ka magsisimulang magdala ng iyong sarili muli, mas tuwid, mas nakikilahok, mas konektado sa mga taong mahal mo. Nakita ko na itong nangyari ng napakaraming beses upang pagdudahan ito. Nakita ko ang pagbabalik ng spark. Nakita ko ang pag-angat ng balikat, ang pagbabalik ng ngiti, ang pagpapalalim ng relasyon. Hindi dahil sa ilang magic cure, kundi dahil pinili ng isang lalaki na maniwala na hindi natapos ang kanyang buhay dahil lang sinabi ng kalendaryo na lampas enampulo na siya. Kaya, kung ang mensahe ngayon ay nagpaalala ng isang bagay sa iyo, kung kahit isang bahagi nito ay nagsalita sa bahaging iyon ng iyong sarili na matagal ng tahimik, kung gayon inaanyayahan kitang magsimula. Simulan ngayon. Maliliit, tuloy-tuloy na hakbang. Pakainin ang iyong katawan, bawiin ang iyong lakas, at ipaalala sa iyong sarili at sa mundo na hindi natapos ang iyong pinakamagandang taon. Nagsimula pa lang sila. Mayroon ka pa ring oras, mayroon ka pa ring kapangyarihan, mayroon ka pa ring lalaki na karapat-dapat ipaglaban. Panatilihin natin siyang malakas. Kung nakatulong sa iyo ang video na ito sa anumang paraan, kung nagbigay ito sa iyo ng pag-asa, kalinawan, o kahit paalala lamang na mahalaga pa rin ang iyong kalusugan, lubos kong ikagagalak kung maglalaan kang sandali upang i-like ang video na ito. Ipinapaalam nito sa platform na mahalaga ang nilalamang ito at nakakatulong sa mas maraming lalaki na lampas enam na makahanap ng gabay na nararapat sa kanila. Kung may kilala kang makikinabang dito, marahil isang kaibigan, kapatid, o ama, huwag itago sa iyong sarili. Ibahagi ito. Hindi mo alam kung kaninong buhay ang maaari mong maapektuhan sa pamamagitan lamang ng pagbabahagi nito. Gusto ko ring marinig mula sa iyo. Mag-iwan ng komento sa ibaba. Sabihin sa akin kung ano ang pinakanakatuon sa iyo. Kung ano ang susubukan mo, o kahit i-type lang ang "Nagsisimula ako ngayon," upang malaman kong ginagawa mo ang unang hakbang. Ang iyong pakikilahok ay tunay na nagpapalakas sa misyong ito. At kung gusto mong suportahan ang channel na ito upang patuloy kaming makalikhang dekalidad na nilalaman lalo na para sa kalusugan ng matatandang lalaki, isaalang-alang ang pagbibigay ng maliit na donasyon gamit ang link sa paglalarawan. Bawat tulong ay nakakatulong sa amin na maabot ang mas maraming lalaki na may makasangkapan, katotohanan at paghihikayat na kailangan nila upang umunlad. Salamat sa panonood at sa paniniwala sa iyong sarili upang kumilos.